Ayun guys, nandito tayo ngayon sa Raon Direct sa Taytay. Ayan po. Tayo pa ay magtitingin ng mga murang cellphone. Kasama natin si Mami Heart. Ayan po guys. Dalawa po pala.
So, dalawa na siya for only 6,899.
Oo. Saan?
Meron ka ng itel, may Tecno ka na, may freebies ka pa.
Oo.
So, kung ayaw mo naman ng ganito, meron din tayong mga budget-friendly na po.
Ayan. Meron po mga budget.
Yan, ito, 1,399 lang.
Sulit na sulit na po. Ano? Oo.
Oppo A33, meron pa siyang kasama na headset.
Ayan.
Smartwatch natin na may Bluetooth headset, 799.
Opo. 799. Ito naman po. Ilan naman po cellphone yan, ma'am?
Yan. Redmi 4A. Sa atin, panalo na.
Oo po.
Student meal, budget meal, 999. May tempered glass, may case, may charger pa siya.
Wow.
Original siya, Redmi 4A. Good as backup na yan.
Ayan.
So, sa mga gusto naman ng mga bundle set na may relo, meron din tayo, 4,199. Yan, may Seiko watch na siya. May B15 ka na na pop-up camera, 4199 lang.
199 lang po.
Sobrang baba. Lahat yan, naka-bundle sale na.
Ano po yun, ma'am? Araw-araw kayong nag-sale po dito? Araw-araw po talaga?
Yes po. Ito po, continuous sale natin. So, kahit maubos po siya, nare-replenish natin siya agad.
Ah, okay.
And then, open din tayo daily mula 7 a.m.
Wow.
hanggang 8 po ng gabi.
Ayan.
Sobrang dami ng pamimilian dyan. Ayan, text natin. Meron tayong mga Spark Go na may Redmi A2 Plus.
Part 2. Oo.
Meron pa siyang free na wireless Bluetooth mic speaker, 6499 lang. Sa mga gamers phone naman, Hot 40 Pro. May Bluetooth speaker na yan, 7199. SRP po niyan sa mall ha, 8,000. Sa atin, makukuha lang siya ng 7,200, all in na siya.
Okay.
May mga kasama na siya.
Okay.
Meron din tayong mga ganitong bundle. Ito. Sa mga gusto ng mga kids tab, pangregalo para sa mga anak. Ayan, 3,099. Dalawang 7 inches na siya na tablet. May freebies pa siya. And lahat to ha, may warranty.
Wow. Grabe talaga.
So, meron siyang warranty, meron siyang replacement. In case na may binili kayo sa amin, gusto nyo magpa-shipping, pwede rin. LBC. LBC Lalamove.
LBC po. Opo.
JNT yan.
Ayan.
Mag-message lang po kayo, Raon sa Taytay.
Saan pa mga ibang offer niyo, ma'am? Saan pa po?
Pa?
Yung mga ibang offer niyo pa po, yung pinaka-sale.
Ayan, sobrang dami.
Ayun, napakarami po.
Meron tayong ito, oh. 2,099. May Bluetooth speaker na to, ha.
Okay.
Vivo Y81.
Wow.
Bluetooth speaker. May kasama pa siyang tumbler. 2,100 lang.
Kasi kung bibili mo yan sa pinaka-shop po talaga, nagkakahalag mataas pa.
Mataas. So, napakalaki ng namumura niyo po sa amin.
Opo.
At kung ayaw niyo po ng cellphone, meron din tayong TV, speaker, printer, napakadami pa nating item yung sa kabilang showroom natin.
Ayun.
So, pag pumunta po kayo dito, talagang sigurado may mabibili po kayo.
Invite niyo po, ma'am, kung saan lugar talaga to yung lugar niyo.
Located po tayo, New Taytay Public Market, second floor. Hanapin nyo lang po, Raon sa Taytay. So, open po kami daily, 7 a.m. hanggang 8 po ng gabi.
Yung kunyari po, ma'am, kunyari malayo siya, hindi sila makakapunta. Mayroon ba kayong contact number o mayroon ba kayong shipping?
Yes po. Mag-message lang po kayo sa ating Facebook page.
Opo.
Ayan po. Raon sa Taytay.
Ayun daw sa Taytay. Sa bali, pwede rin po kayong Lalamove shipping.
Magpalalamove, magpa-LBC, yes, pwedeng pwede po.
Oo po. Kahit napakalayong lugar o Mindanao.
Yes po. Hanggang Mindanao po yan.
Ah, okay po.
Luzon, Visayas, Mindanao po. Pwede po tayong magpa-shipping. Sa TV naman, speaker, pwede natin siyang ipa-ship saka cargo para safe din yung item natin. So, sa mga ayaw naman ng buy one take one natin at bundle set, pero eto sulit din na talaga. Eto, katulad nito. 4,099. Samsung A05, may Bluetooth speaker, may Bluetooth headset na siya at may smartwatch pa. So, bundle na siya, 4,1 lang.
Oh,
Laki ng nadi-discount mo talaga.
grabe talaga, no?
Kaya ang title niya, sulit deal.
Sulit, sulit deal talaga.
Yes. So, kung ayaw mo naman ng buy one take one o bundle, pwede ka rin sa mga single unit natin.
Oo, oh, yun.
Pero ang kinaganda nito ha, lahat ng unit natin may free na Bluetooth speaker or headset. So kahit isa lang ang bibilin mo, may free siya na Bluetooth speaker or headset.
Ayun, may mga free pala.
Pwede kang mamili. Example nito, ayan, mga A50 natin, 3499, Hot 40 Pro, 7,099. So, eto yung mga SRP na 8,000. Sa atin, makukuha lang ng 7,100.
7,100 lang.
Reno 11 5G. SRP niya, 25,000. Sa atin, 19,999.
5,000. 19,000 ako.
May free pa na Bluetooth speaker.
May free pa po yun.
Pwede ring power bank. So, sa mga gusto naman is budget-friendly na phone. Sobrang dami natin yan. Meron tayong tago 1,299.
Nagawa ko 200.
Good as backup na po yan. Meron ding 1,499, Vivo Y53 at Y55.
So, ayun ang sinasabi ko ha. Sobrang dami na talagang pagpipilian. Pati mga relo, ayan. Madami na rin tayo. For only 599, Michael Kors na relo, may paper bag pa.
Ayan.
So, good siya pang regalo. Mapa Mother's Day, Father's Day, or sa mga student. Kasi, ayan, sobrang social niya ng tingnan. At ang dami niyang variant na pwede niyong pilian.
Ayan guys. Madaming kuwan talaga dito.
Yes. Kung gusto niyo naman ng ayan, may relo.
Pamura. Ayan po.
Redmi A3, pwede kang mamili dito ha for only 3,799 lang.
Meron na. Oh. 3,799 lang.
So, swak na swak talaga yan.
May kasama ng relo.
Yes. So, sa mga kids naman, 7 inches tablet.
Ayan, may kids naman tayo dito.
Hindi rin magpapahuli yan. Meron din tayong papri dyan.
Ayan.
Kung ayaw nyo ng ganito, pwede rin yung Bluetooth speaker, meron ding pencil case, meron ding tumbler for only 1,699. So, yes, may 7 inches tablet ka na, may freebies ka pa.
1,699 lang.
At kung 10 inches tablet naman, ayan, flex natin.
Ayan, ayan.
Sobrang dami niyan. Meron din tayong mga gamer tab.
Sobrang dami.
Yung mga gamer tab natin, ito, kaya niya na yung Roblox, kaya niya na yung Mobile Legends. So, ito, swak na swak to. Hindi lang pang kids, pati sa mga adult, okay na okay na siya.
Ay, pang games naman po para sa mga bata, RS1.
Yes, RS1. Dalawang klase siya. RS1 saka yung RS2.
Ayan.
Yung RS2.
Ayan po yung RS2.
RS2. Sold out na. Yes, sold out na po.
Ayan, sold out na. Sobrang dami yata ng sponsor.
Yes.
Ano ma'am?
So, sobrang bili niya.
Ayan, daming pumupunta.
Kasi kaya niya na yung mga gamers.
Opo.
Pero huwag po kayong mag-alala. Pagpunta niyo po rito, madami na po ulit yan.
Ayan. Lagi naman po kayong pag naubos yung stock, nagre-replace ka araw-araw.
Yes, araw-araw po tayo nagre-restock. Kaya nga po ang tagline natin is Raon sa Taytay. So, dinala na natin ang Raon dito po sa Taytay. Anong unit yung
Oo. Ma'am, pwede bang magtanong? Kasi taga-Taytay din ako. Kailan po ba na-establish yung Raon sa Taytay? Kailan po kayo nag-umpisa?
3 months ago lang po tayo, going 4 months ha.
Ah, 3 months ago na lang.
Pero ang feedback po sa atin, sobrang sobrang thank you po sa lahat na nag-purchase, nagpunta at patuloy na tumatangkilik sa ating shop.
Ay, bali, 3 buwan pa lang kayo, pero yung
Yes, going 4 months pa lang po tayo.
feedback ng mga tao, napakaganda.
Yes, sobra po.
Oo.
Araw-araw po tayong dinudumog. So, dinudumog po sa atin, syempre, yung mga buy one, take one.
Ayan po.
Yan, mga bundle sale natin, at yung mga below SRP natin na phones.
Ayan.
So, etong mga below SRP natin, NTC yan ha, 1 year po ang warranty niyan. Kaya wala po talagang talo. May freebies ka na, naka-below SRP ka na, may warranty pa.
Ayan. Yan. Invite niyo po ma'am, yung mga kuan, yung mga taga rito, medyo malayo.
Ini-invite ko po ulit kayo. Dito po kami located sa New Taytay Public Market, 7th floor. Raon sa Taytay po ang hanapin nyo.
Pwede rin po yung mga TV. Marami po tayo.
Ay, pwede mga TV.
Yes po.
Bali, saan po yung bodega doon po?
Yes po, dito po.